Muli po, welcome po sa ating YouTube channel. Kung kayo ay bago pa lamang sa ating channel at ngayon pa lang po nakapanood ng ating mga vlog, paki-like, comment at subscribe po. Magkukomento muna po ako doon sa unang vlog ko po, yung vlog ko po kahapon. Kung yun po ay inyong napanood, ang title po nun ay Sumuko Na. Sumuko na si Epifanio Labrador, natatakot na. Yun po yung pinaka thumbnail ko. Pero ang buong video ko po ay yung pinagsasabi nung lasing po si Epifanio Labrador. Ayun po, yung iba po doon, sabi daw, eh, fake news. Fake news. Pero hindi po nila pinanood ng buo yung ating vlog. Alata pong kakampi po nila si Boy Mura. Alata pong idol po nila si Boy Mura. O, nandun na po ako. Yun po ang ginawa kong pamagat para makita po natin kung talagang nanonood po. Kung talagang nanonood po yung mga iba sa ating vlog. Yung iba po kasi makita lang yung pamagat, nagre-react na kagad. Hindi pa po nila pinanood yung buong video. Kaya sa mga nanonood po, sa mga nag-comment po na fake news po yung sinasabi ko, eh, maraming maraming salamat po. Sabi ko nga po, lahat po tayo ay may karapatan na magpahayag ng kanya-kanyang mga opinion, di ba? At sa mga kapatid naman po, opo, sa mga kapatid po sa Iglesia ni Cristo, ayun po, alam na alam ko po na pinapanood po ninyo yung buong video natin kasi nagko-comment po kayo ayon sa vlog na ating in-upload. Yun, muli po, eto, magkukomento po tayo na naman dito sa vlog ni Boy Mura, ni Epifanio Labrador. Alatang nagtatago na po siya. Alatang nagtatago na po siya. Ito, pakinggan po natin ang sinasabi ni Epifanio Cobrador. Ito po yung latest na video niya. Ito po.
Pagdating sa kasamaan, talagang magtatandem talaga.
Yan.
Kasi balita ko, hindi lang ang Iglesia ni Manalo ang nag-aano sa akin ngayon na itumba ko.
Yan.
Pati itong KOJC. Ha? Pati itong KOJC, nagmamadali na itumba ko. Di ba? Nagmamadali na itumba ako. Sinasamantala nila. Di ba? So, talaga nga naman, kapag ka mahirap, nagmamadali silang itumba. Nagmamadali silang ipapatay. Pero pag mayaman, alanganin sila. Kasi nga naman, mayaman. May mga bodyguard, may
Teka po, sabi ni Epifanio Cobrador, Kapag mahirap daw, madaling ipapatay. Ano ba ang ginawa po ni Epifanio? Bumalik muna tayo doon sa mga unang vlog natin, doon sa unang issue. Ano po ba ang ginawa ni Epifanio Labrador, di ba? Ayun, balikan po natin yung rally. Yung rally noong January 13, 2025. Ang Iglesia ni Cristo po ay nagsagawa ng National Rally for the Peace. Di ba? Sa pamagat pa lang po ng kanilang rally, hangad nila ang kapayapaan po ng bansa. Nakita po natin at napanood po ninyo sigurado na buong Iglesia ni Cristo, buong mga kapatid sa buong mundo o sa buong Pilipinas ay nagkaisa na makipagkaisa po sa isinagawang National Rally for the Peace. Yun po ay dinaluhan po ng maraming mga kapatid sa buong Pilipinas, sa iba't ibang lugar, para ipakita po ang kanilang pakikipagkaisa sa nais po ng ating presidente na si Bongbong Marcos na huwag nang ipa-impeach si Sara Duterte kasi mas maraming problema po ang bansa natin. Mas maraming problema ang bansa na dapat solusyonan o harapin ng mga namumuno sa atin. E di ayun, nakita nyo naman po ninyo, opo, isa pa rin po ako sa mga nakipagkaisa sa isinagawang rally. Nakita nyo po kung ilang milyon po yung mga dumalong mga kapatid. Ayun, pagkatapos po nun, natapos na nga po yung ginawa nating rally o natapos na po ang ginawang rally ng mga Iglesia ni Cristo noong January 13. Eh mag-iisang linggo pa lang po. Mag-iisang linggo pa lang pong lumipas yung ginawa nating rally. Ito po ang napakinggan natin. Yun nga po, lumipas po ang isang linggo o mag-iisang linggo po na naisagawa nating mapayapa at nakita po ang maalab na pagkakaisa ng mga Iglesia ni Cristo sa isinagawang National Rally for the Peace. At ito po yung napakinggan ko o napanood ko noon na si Epifanio Labrador, kung ano po ang kanyang reaksyon. Ito po, pakinggan po ninyo.
Di pamumulitika. Eh walang nga. Rinig na rinig ng buong bansa. Gusto nilang turuan, gusto nilang kontrolin ang Kamara para pigilan yung impeachment complaint laban dito sa magnanakaw na anak ni Rodrigo Roa Duterte na si Sara.
Ayan po.
Sa totoo lang mga kababayan, sa nakikita ko, lumalaki po yung ulo ng Iglesia ni Manalo eh.
Ayun.
Akala mo na kung sino ng mga siga, akala mo kung sino ng makapangyarihan talaga itong mga hayop na to eh. Baka nakalimutan ninyo, reliyon kayo. Ha? Dapat wala kayong kinalaman, wala kayong koneksyon sa politika.
Tangina ninyo.
Yan po, yan ang unang banat ni Epifanio Labrador.
Kitang-kita na yung mga galawan ninyo, mga kupal kayo.
Yan.
Ha? Iglesia ba talaga kayo ni Kristo o iglesia kayo ni Manalo, mga demonyo kayo? May pabanta-banta pa kayo sa akin.
Yan.
Putang ina ninyo, isa lang masasabi ko sa inyo. Kahit 100 beses pa kayo magrally, hindi kayo susundin ng gobyerno. Mga tangina ninyo. Ha? Maliban lang doon sa mga matitinong iglesia ni Kristo. Ang pinatatama,
Yan po ang unang banat ni Boy. Kaya binansagan ko po siyang Boy Mura. Yan po ang unang banat niya sa Iglesia ni Cristo. Diba? Nagsagawa tayo ng National Rally for the Peace. Kumbaga mo, eh, hinihimay nating mabuti. Hinihimay natin mabuti o pinag-aaralan na natin mabuti. Paano ba nag-umpisa? Saan pa nag-umpisa? Bakit nagulo o bakit magulo ang buhay ngayon ni Epifanio Cobrador? Ni Epifanio Labrador, di ba? Ito po, pakinggan pa po natin.
maliban lang doon sa mga matitinong iglesia ni Kristo. Ang pinatatamaan ko dito, yung mga iglesia ni Manalo na sumasali sa politika. Pero hindi ko pinatatamaan dito yung mga matitinong iglesia ni Kristo na talagang kay Kristo naglilingkod. Malinaw yan ha. Pero, ulitin ko, ang tinitira ko rin dito, yung mismong pinuno ng Iglesia ni Cristo na malademonyo yung pag-iisip, di puta ka, mongoloid ka.
Yan.
Biro mo, yung rally ginamit pa ni Bato, pinahintulutan ng Iglesia ni Manalo na magsalita si Bato de la Rosa na
Teka. Teka po, teka po. Ako po ay nandun po sa National Rally for the Peace sa Quirino Grandstand. Hindi ko po narinig. Hindi ko po narinig na nagsalita si Senator Bato de la Rosa dun sa stage. Ang pagkakaalam ko po, si Senator Bato de la Rosa, ewan ko po kung ito po rin ay napanood po ninyo sa mga balita sa TV News, si Senator Bato de la Rosa ay in-interview po ng mga TV station. Ewan ko po kung tama ako, pero sa palagay ko tama po ako kasi nandun po ako sa rally. Wala po akong narinig na Senator Bato de la Rosa na nagsalita sa stage. Pero may narinig po ako na na-interview po at napanood ko po na si Senator Bato de la Rosa ay in-interview ng mga TV station. Di ba? O sino po ngayon ang nagpapakalat ng fake news? Di ba? Sino po ang nagpapakalat ng fake news? Ito pa po.
Bato, pinahintulutan ng Iglesia ni Manalo na magsalita si Bato de la Rosa na animoy akala mo ay biktima, akala mo ay inaapi. Pero ang totoo, sila tong mang-aapi. Sa totoo lang mga kababayan, talagang nakakagalit talaga eh. Nakita niyo ba? Ginamit yung pagkakataon ni Bato de la Rosa, ginamit niya yung pagkakataon na yon para magsalita. Na para baga gusto niyang palabasin, ipakita sa taong bayan na yung rally na yon ay para sa kanila, para kay Sara, para kay Bato, para kay Bong Go, para, di ba? Sa
Sasagutin ko muna po to. Kasi sabi ko nga po, nandun po tayo sa National Rally for the Peace. Kaya po nagsagawa po ang Iglesia ni Cristo ng pagrarally o ng rally para suportahan nga po ang pasya o ang sinabi ni Bongbong Marcos na wag nang ipa-impeach si Sara Duterte. Ang stand po ng Iglesia doon, wala po siyang sinusuportahan na politiko. Hindi po siya kay Sara, hindi po siya kay BBM. Ang gusto po ng Iglesia ni Cristo ay magkaroon po ng pagkakaisa. Baluktot po ang utak ni Boy Mura. Ito po, balikan po natin yung latest video niya kung ano ang kanyang pinagsasasabi. Muli po, kung kayo po ay bago pa lamang sa ating channel at ngayon pa lang po nakapanood ng ating mga vlog, paki-like, comment at subscribe. Ito po yung video na latest ni Boy Mura. Ito po, pakinggan po natin. Latest po to, latest.
mahirap na anumang oras ay pwedeng ipapatay sa mga goons nila. No, kaya nga, nagpapasalamat na lang din ako sapagkat napakaraming sumusuporta, especially yung pamilya ko, at iba pa, lalong-lalo na yung mga kaibigan ko na nagmamalasakit at maging yung ating mga supporters.
Pakinggan po natin.
Ngayon, mga minamahal ko, mga kababayan, balita ko din na
Yan, balita niya din. <clears throat>
susuportahan din ni Duterte at mukhang plano din na sumabay ang mga Duterte na ipapatay ako. Eto na, nagsanib puwersa na. Ha? Nagsanib puwersa na yung mga kriminal. Nagsanib puwersa na yung mga alagad ng dyablo.
Yun, alagad ng Diablo.
Ha? Nagsanib puwersa na yung mga kriminal, yung mga walang puso, yung mga hayop, yung mga demonyo. Sensya na kayo sa aso ko, ha?
Teka, sabi niya po yung mga walang puso, mga demonyo. Ito po siguro si Epifanio Cobrador o Labrador, eh banal. Hindi po siya siguro nagkakasala o hindi siya nakakagawa ng kasalanan. Yung ginagawa niyang pagmumura, Sa mga Iglesia ni Cristo. Kung murahin po niya, kung laitin niya, eh parang ganun na lamang. May sinasabi siya, puking kiking ng, di ba, napakasama po nun. Sa kanya ba? Tama ba yung ginawa ni Epifanio Labrador? Kayo po nanonood o kayo mga nakapanood ng vlog ni Epifanio Labrador, tama ba yung pinaggagawa niya, yung pinagmumura niya? Minura niya yung mga tao na wala namang ginagawang masama sa kanya? Sa palagay nyo, tama po ba yun? Ito pa yung pinagsasabi ni Epifanio Labrador.
Oo. So, alam niyo mga kababayan, sa totoo lang, nakakalungkot isipin. Bakit? Kapag mayaman ang nagmumura, mayaman ang nagbabanta, katulad ni Sara Duterte, di ba?
Yan. Oh.
Pag mayaman ang nagbabanta, mayaman ang
Okay. Sabi po niya, kapag mahirap ang nagmumura, madaling kasuhan. Pero pag mayaman ang nagmura, katulad daw, ito po ha, napakinggan ninyo, katulad daw ni Sara Duterte na Vice President, eh walang ginagawa. Matanong ko po kayo, kayo po nanonood ngayon, matanong ko po kayo, mag-comment po kayo. Okay, mag-comment po kayo. Sino ba yung minura? Sino ba yung minura ni Sara Duterte? Si BBM, di ba? Maliban kay BBM, sino pa ang minura ni Sara Duterte? Si Romualdez. O yun. May narinig po ba kayo na minura ni Sara Duterte ang tagapamahalang pangkalahatan ng Iglesia ni Cristo? Di ba? May narinig po ba kayo? Wala. Oh, kaya kami nagre-react sa ginawang pagmumura, sa ginawang panglalait ni Epifanio Labrador kasi minura niya, nilait niya yung ginagalang namin at minamahal namin na tagapamahalang pangkalahatan. Ito pa po, pakinggan pa po natin.
nagbabanta, mayaman ang nagsasalita, ayun, wala silang magawa. Malaya, malayang, malayang, malaya na nakakagawa ng kahit ano. Tingnan niyo si Sara Duterte.
Yun, inulit na lang po si Sara Duterte.
Nagnakaw ng milyon-milyon, bilyon-bilyon.
Yun.
Pinagbabantaan ba?
Oh.
Tinutugis ba ng batas?
Oh.
Eh, inyong lingkod ninyo.
Oh, ayan pa, pakinggan natin.
Dahil mahirap, tatakutin ngayon ng INC na may kaso sa buong bansa.
Oh. Yun. Tatakutin daw ng INC si Epifanio Labrador. Ito po, gagawa po tayo ng isang halimbawa. Isang halimbawa po. Nakakita na ba kayo ng bahay ng bubuyog?
Opo, nakakita na ba kayo ng bahay ng bubuyog? Ako, nakakita na ako ng bahay ng bubuyog. Pag ginulo mo, pag binulabog mo, pag binato mo yung bahay ng mga bubuyog, ano ang gagawin? Mag-hello ba sa'yo? Diba? Ano ang gagawin ng mga bubuyog kapag yung bahay nila ay ginulo mo o binato mo? Ginulo mo yung kanilang, sabihin na nating mahimbing na pagkakatulog. Kasi nasa bahay sila ng kanilang shelter, yung bahay ng bubuyog. Kapag ginulo mo yon, ano ang gagawin sa'yo? Di ba hahabulin ka ng mga bubuyog? Pag nahabol ka ng mga bubuyog, ano ang gagawin sa'yo? Kikilitiin ka ba? Hindi. Ang gagawin po ng mga bubuyog, kapag ginulo mo sila, kapag ginulo mo yung kanilang bahay, kakagatin ka nila. Ah, tumakbo ka na hanggang gusto mo. Sigurado, sigurado, hahabulin ka ng mga bubuyog. Ganun lang po. Ganun lang po ang Iglesia ni Cristo. Wala pong ginagawang masama kay Epifanio Kubrador. Ako nga po, hindi ko
The Philippine National Police says 20.
po kilalang personal si Epifanio Kubrador. Hindi ko po siya ginugulo. Wala po akong pakialam sa kanya. Di ba? Sabi ko nga eh, mind own your business. Eh ano po ang ginawa ni Epifanio Labrador sa Iglesia ni Cristo? Lalong-lalo na po sa tagapamahalang pangkalahatan na ang kapatid na Eduardo B. Manalo. Ayun. Pinagmumura niya, nilait niya ang mga Iglesia ni Cristo. Kesyo ihuntog daw niya ang ulo ng tagapamahalang pangkalahatan pag nakita niya. Kaya ayun, ngayon, ang Iglesia po ni Cristo ay nagsampa. Inuulit ko po. Ang Iglesia ni Cristo po ay nagsampa ng patong-patong na kaso kay Epifanio Labrador. Kung sinasabi niya ang Iglesia ni Cristo ay may mga goons, hindi na po magsasampa ng kaso ang Iglesia ni Cristo. Diba? Kaya napakasinungaling po ni Epifanio Kubrador. Pakinggan pa po natin siya.
Sa ang galing.
So, pakinggan pa po natin siya.
Tuwan-tuwa naman yung INC. Oo na, kayo na yung malakas. Kayo na yung makapangyarihan. Pero sa tingin ninyo, kay Kristo ba? Sa tingin ba ninyo matutuwa si Kristo sa ginagawa niyo sa akin? Mag-isip daw kayo. Kayong mga demonyo kayo. Kayong mga kriminal kayo. Ha? Sabi nila, oh, takot na daw ako, ba't hindi na daw ako nagmumura? Ah, ganun ba? Hindi na daw ako nagmumura. Mga putang ina ninyo.
Yun, nagmura na naman.
Mga gago kayo. Mga demonyo kayo. Ganun ba? Takot ba ako magmura? Anak naman ng teteng mga
Hindi raw takot. Hindi raw takot si Epifanio Kubrador. Namundok lang siya. Hindi raw siya takot.
Hindi raw siya takot, kaya nga umalis sa bahay nila eh. Lumipat ng bahay. Bilib lang ako dito kay Epifanio Cobrador. Lilipat, magtatago, nagsasabi kung anong sinakyan nila, kung sino yung mga nakausap niya, di ba? Di ba doon sa uling vlog o unang vlog ni Epifanio Cobrador nung lasing siya? Sigurado po, inapanood na ninyo nung lasing siya. Wow, pare, Ebi, nung lasing siya. Sabi niya, nakita na raw. Natumbok na raw yung lugar ni Epifanio Cobrador dahil sa gadget. Bobo nga. Bobo nga si Epifanio. Nagbablog na naman. Gumagamit na naman ng cellphone para matunto na naman yung kanyang lugar, di ba? Yung kanyang pinagtataguan. Magaling po talaga si Epifanio Cobrador.
Eteng mga hudas ng tanginang mga diputang mga demonyo kayo. Ha? Alam niyo mga kababayan ko, huwag kayo mag-alala. Katulad ng sinabi ko, alam ko gagamitin ng Iglesia ni Manalo yung batas na kung saan kaya nilang suhulan, kaya nilang paglaruan. Eh biro mo, kung tutusin kung sino man ang dapat hulihin, hindi ba si Eduardo Manalo at yung mga ministro ng Iglesia ni Manalo na kung
Yun, dapat daw hulihin si Eduardo B. Manalo. Bakit hulihin? Nagmura ba? May narinig ba kayong ginawang pagmumura ng mga ministro sa Iglesia ni Cristo? Wala. Ito lang si Boy Mura. Palamura.
saan basta-basta na lamang nagpapapatay ng kung sino-sino, lalong-lalo na yung mga kaparian? Dahil may impluwensya, may connection sa taas,
Yun, nagpapapatay daw ng mga kaparian. Ba't may ebidensya ka ba, Epifanio Cobrador? Baka listahan lang ng mga nakukubra mo ang listahan mo dyan, mga ebidensya mo. Magkano ba napatama mo? Ah, ikaw malaking na ang tama mo sa Iglesia ni Cristo. Tandaan mo yan. Pag nahuli ka, patong-patong, sapin-sapin.
may mga membrong colonel, general, mga pulis, mga militar, lusot. Pero yung ordinaryong katulad natin, wala. Kaya nga tampak na tampak lang po yung ating kantang para kanino ba talaga yung batas.
Yun, sinasabi niya, para kanino daw ang batas? Para sa atin mga Pilipino. Para sa mga taong mamamayan. Kaya sinasabi niyang para kanino ang batas? Ito, para kay Epifanio kasi nilabag niya ang batas. Oo, nilabag niya ang batas. Paano niya nilabag ang batas? Pinagmumura niya ang mga tao na walang ginagawang masama sa kanya.
Kayo po nanonood ngayon. Opo, kayo po, mag-comment po kayo. Ito po'y pumasok lang sa isip ko. Kapag nag-aaral po ba kayo ng elementary, ayun, sumasang-ayon po yung manok. Kapag po nung nag-aaral kayo ng elementary, tinuro ba yung pagmumura sa school? Oh, pag nasa bahay kayo, tinuturuan ba kayo magmura ng inyong mga magulang? Di ba hindi? Sinasabi nga ng mga magulang, o anak, huwag kayong magmumura. Huwag kayong gagawa ng masama sa inyong kapwa. Di ba? Ganon kasi ang aming mga magulang. Tinuruan kami ng mabuting asal. Si Epifanio Labrador o Cobrador, di ko alam kung saan nag-aral ng school ito. Ha? Di ko alam kung saan siya nag-aral ng elementary o high school. Puro pagmumura. Puro pagmumura at panglalait ang lumalabas sa kanyang bibig. Tapos nung nag-react nga ang mga Iglesia ni Cristo, at ang ginawa ng Iglesia ni Cristo, idinaan sa tamang proseso. Idinaan sa tamang proseso, nagsampa sila ng kaso kay Epifanio Labrador. Ngayon naman, sinasabi ni Epifanio Cobrador, ginagamit daw ng Iglesia ni Cristo ang batas. Tama ka, Brad. Ginagamit ng Iglesia ni Cristo ang batas sa tamang proseso o sa tamang paraan. Pakinggan pa po natin.
Di ba? Pag mahirap, madaling aksyonan.
Yun.
Paano kaya kung si Duterte ang nagmura sa Iglesia ni Manalo? Paano kaya kung si Sara Duterte minura si Eduardo Manalo?
Yun, sabi niya, paano kaya? Ibig sabihin, hindi pa po ginagawa. Di ba? Sabi niya, paano kaya? Paano ito? May e-bike ako. Paano kaya mag-drive ng e-bike? May motor ako. Paano kaya mag-drive ng motor? Ibig sabihin, hindi pa po ginagawa. Pero si Epifanio Cobrador, ginawa na niya. Minura niya na ang mga Iglesia ni Cristo, di ba? Minura niya na at pinagbantaan pa niya ang mga Iglesia ni Cristo. Siya kasi, nagawa niya niya. Tapos ngayon, ikinukumpara niya si Duterte, si Sara. Paano kaya? Eh, hindi naman gagawin nun ni Duterte at ni Sara Duterte na murahin ang Iglesia ni Cristo kasi nasa tamang pag-iisip sila. Hindi katulad ni Epifanio Cobrador. Di ba? Marami lang ang manood dun sa kanyang vlog. Puro pagmumura, puro pagmumura. Naalala ko tuloy yung mga, eto po kukwento muna ako. Naalala ko tuloy yung mga kapitbahay namin. Opo, eto, siguro mayroon din po kayong kapitbahay na ganito.
Yung kanilang mga anak, yung mga anak siguro mga 3 o 4 na taon na gulang. Sabi nung nanay sa anak, nandyan tatay, anak, murahin mo nga tatay mo. Pag minura nung anak yung kanyang tatay, tuwang-tuwa, tuwang-tuwa yung nanay, yay! Ang galing bang mura ng anak ko? Tama ba yon? Di ba? Tama ba yon? Siguro nakaka-relate po kayo nun. O, may nakita na kayong ganun, na bata pa lang yung anak, yung ibang mga magulang na ewan ko lang kung nasa tamang pag-iisip. Sabi niya, murahin mo nga tatay mo. Di ba? Ito pa po yung mga pinagsasabi ni Boy Mura.
Minura si Eduardo Manalo, kikilos kaya yung iglesia ni Manalo? Ganito rin kaya ang gagawin ng iglesia ni Manalo? Mukhang hindi. Kasi hindi nyo kaya yung malalaking tao. Hindi nyo kaya. Sigurado ko, pag si Sara ang nagmura sa iglesia ni Manalo, pag si Sara Duterte ang nagmura kay Eduardo Manalo, tameme itong mga to. Ni isa, walang magsasalita. Pero pag ordinaryong tao, kayang-kaya nilang pagkaisahan. Para silang mga lobo na gustong kumain ng karne ng isang tupa. Di ba?
Galing po ni Epifanio Cobrador, yung sarili niya, ininantulad niya sa isang tupa, isang kambing ka lang. Meh! Ah, Epifanio Cobrador, hindi ka isang tupa. Kasi alam ko sa mga tupa, hindi nagmumura, hindi gumagawa ng masama sa kanyang kapwa, di ba? Ganon ang tupa.
Kaya pala yung logo nila doon may tupa. So ibig sabihin lang, kumakain sila ng tupa. No? Kumakain sila
Alam mo, Brad, hindi mo kasi
This high-quality four-corner airbag anti-fall mobile phone case
alam ang ibig sabihin nung sa kapilya na may tupa. Hindi mo alam ang ibig sabihin nun. Kasi, bakit ko nasabing hindi mo alam? Eh, hindi ka naman Iglesia ni Cristo eh, di ba? Hindi ka naman kahanib sa Iglesia ni Cristo para malaman mo kung ano ang ibig sabihin ng mga yon. Kaya huwag kang magsasalita o huwag kang magbibigay ng komento sa mga hindi mo alam. Baka sabihin nyo po, opo, baka sabihin nyo, ba't ikaw nagbibigay ka ng komento? Kaya po ako nagbibigay ng komento sa mga pinagsasabi ni Epifanio Cobrador kasi pinapakinggan ko yung mga sinasabi niya. At alam ko po kung ano po ang kalakaran sa loob ng Iglesia ni Cristo, di ba? Di ba mga kapatid? Ah, kung kayo ay bago pa lamang po sa ating channel at ngayon pa lang nakapanood ng ating mga vlog, paki-like, comment at subscribe po.
At ito naman po yung unang vlog o yung unang video ni Epifanio Labrador. Na sabi ko nga po, ito po yung nagtatago na nagsasabi kung nasaan po siya. Ito po.
Saan marami po tayong kamag-anak.
Yun.
No, marami tayong pamilya na pwedeng magbigay proteksyon sa atin o makatulong sa atin. So, yun nga, alam naman natin kung ano ang plano ng INC. Ang plano po kasi ng INC, hindi naman po talaga kasuhan lang tayo.
Yun.
Meron po kasi nakarating sa akin, mga minamahal ko mga kababayan, na ang
Yun, meron pong nakarating. Fake news, balita na naman po. Diba?
pinaka purpose pala talaga para lang hindi halata, no? Na ang
Sa lahat po ng mga nanonood, maraming maraming salamat po sa patuloy na panonood po ninyo sa ating YouTube channel. Ayun po. Kung kayo ay bago pa lamang sa aking channel at ngayon pa lang po nakapanood ng ating mga vlog, paki-like, comment at subscribe po. At kung pwede po ipaki-share sa mga social media po yung ating vlog ngayon. Kaya sabi ko nga po kay Epifanio Cobrador, nananahimik po ang mga Iglesia ni Cristo. Binanatan niya. Inalimbawa ko lang po yung bahay ng putakte o bahay ng bubuyog. Bahay ng bubuyog sa ginawa ni Epifanio Labrador sa mga Iglesia ni Cristo. Kaya ngayon, hindi alam ni Epifanio Cobrador kung saan siya magtatago, di ba? Saan siya magtatago. Thank you po.